Magandang araw sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Uh, narito na naman tayo ngayon dito sa Mighty Kap Game Farm sa aking area. So narito tayo ngayon sa aking uh, ranging area. So andun may mga ilan pang natitira dito ng mga uh, pullets at stag na mga four months old. Nandito sila sa area na to. So sa ngayong episode na to ay pag-uusapan natin ang tungkol sa mga broodcock na ginagamit natin or broodstag na ang sabi ng mga nakatatanda sa atin noon ay mas maganda raw gamitin na broodcock o broodstag ang may palong dahil mas marami raw ang lalabas na mga anak nito na mga lalaki kaysa babae. Uh, yan po ang naririnig na naririnig natin sa ating mga nauna sa atin noon. Dahil kahit ako nung bata pa man, yan ang palaging sinasabi sa akin na mas maganda raw gamitin. So ngayon pag-uusapan natin kung may katotohanan ba talaga ang mga bagay na sinasabi nila na kapag may palong ang ating uh, broodcock o broodstag ay mas marami ang lalaki. So mga kababayan, sa aking experience sa pagmamanok, sa medyo matagal-tagal na rin tayo may experience sa pagmamanok, uh, simula nung bata pa tayo ay nagmama, na medyo na experience na tayo sa manok hanggang ngayon. Sa experience ko mga kababayan ay masasabi kong malayo sa katotohanan ang naririnig natin sa mga nakatatanda nun sa atin na kapag ang broodcock o broodstag ay may palong ay mas marami ang anak na babae, ah, na lalaki nito kaysa babae. Sa experience ko na gumamit din ako ng mga may palong at ng walang palong ay pareho pare-pareho pa rin ang kanilang resulta. So ma- majority sa kung mag-breed tayo mga kababayan ay either fifty fifty ang babae at sa lalaki. Yan, majority yan sa pag-breed. Uh, minsan may maswerte tayo sa isang inahin, mas marami ang uh, lumalabas na makukuha natin na mga lalaki kaysa babae, pero majority sa breeding ay nasa fifty fifty or minsan uh, lamang ng ang kunti ang mga lalaki. Halimbawa, mag-breed tayo ng one hundred, minsan may fifty-five na lalaki sa ating breeding na one hundred mga, mga sisiw. Minsan naman kabaligtaran, mas marami ang babae na fifty-five or Minsan nga nandun na sa mga almost sixty percent babae ang lumalabas kahit gumamit ka ng may palong na broodcock o broodstag. So ano po pala ang uh, maganda? Bakit karamihan sa mga nagbe-breeding ay gumagamit ng may palong na broodcock o broodstag? So ang explanation po din ay scientific po talaga mga uh, kababayan, na kapag sabi, sabi yan po ang na, sa aking nalalaman, na kapag ang broodcock o broodstag ay may palong ay mas as attractive daw ito sa mga inahin or sa mga pullets kapag may palong kaysa isang broodcock o broodstag na gamitin mo na wala ng palong. So parang mahahalintulad natin sa ating mga tao. 'Di ba kung sa ating kabataan ay medyo ang ating buhok ay medyo makapal pa ang ating buhok at hindi pa tayo nagsisimulang makalbo, ay talagang attractive tayo. Pero pag magsimula na tayong makakalbo at numinipis na ang ating buhok ay unti-unti tayong parang tumatanda. So yan po ang explanation niyan. So the more na mas malaki ang palong ng uh, ating broodstag or broodcock, uh, the more na attractive siya sa mga uh, pullets or mga inahin na gagamitin natin. So mas pipiliin kung atin lang hahayaan, halimbawa lagay lang natin sa cording area ang mga lalaki na manok na may palong at walang palong, at hahayaan lang natin naka, na nakagala ang ating mga inahin or mga pullets, mas pipiliin nila na doon sila magpapaasawa sa mga manok na may yung may palong dahil mas attractive yun sa kanila. Yan po ang explanation, number one na explanation yun mga kababayan, kung bakit uh, mas maganda ang may palong para attractive siya. Pangalawa, yun po ang pangunahin talaga. Pangalawa, para ma-determine natin kung ang ating broodcock o broodstag na ginagamit ay talagang healthy pa. Sa pamamagitan ng palong ay malalaman natin na maganda ang kalusugan ng ating ginamit na broodcock dahil hindi paling ang kanilang palong, uh, mataba na mataba at talagang uh, nakatayo ng maganda ang kanilang palong, at medyo ang iba nga uh, makakapal na ang mga palong nila. So the more na makita natin na makapal ang palong at nakatayo, uh, masasabi natin na healthy ang ating uh, ginagamit natin na broodcock o broodstag dahil sa magandang palong nila. So yan po ang isa sa mga ang mga pangalawang explanation dyan para sa pagdetermine ng kanilang health. So yan lang po talaga ang isa sa mga uh, masasabi natin na uh, sensible na explanation dyan, na may sense na logic na ang number one na purpose dyan ay para ma-determine natin kung healthy sila at saka mas attractive sila sa mga uh, inahin or sa mga pullets na ating gagamitin. So whether gumamit tayo ng broodcock na may palong o wala, sa aking experience, pare-pareho lang talaga ang resulta. So wala pong katotohanan, yan po ang aking uh, masasabi dahil matagal na rin tayong nag-aalaga ng manok, simula ng bata pa tayo hanggang ngayon, uh, naka-experience tayong mag-breed na napatunayan natin na walang katotohanan ang sinasabi ng ating mga uh, nakatatanda noon sa atin, mas nauna, at kahit ngayon, yan pa rin ang paniniwala ng iba na kapag raw may palong ay mas marami ang lalaki kaysa babae na ilalabas ng mga anak nito. So sa ating uh, experience, so hindi po natin napatunayan na <coughs> hindi po natin napatunayan na napa, napatunayan po natin, hindi, uh, mali ang pagkasabi ko, napatunayan po natin na walang katotohanan ang mga bagay na yan. <coughs> Uh, kaya nasa sa inyo na rin kung ano ang gagamitin nyo ng mga broodcock o broodstag, may palong ba o wala. So wala pa rin pagkakaiba sa resulta niyan. Pero ako, pag gumagamit ako ng mga pang broodstag at pang broodcock, hindi ko talaga sila uh, pino, kinu, pinupungusan or kino, tinatanggal ang kanilang palong. So dahil mas maganda silang tingnan, mas maganda naman sila talaga tingnan pag may palong. Kaya lang kung atin silang isasali sa mga competition, so mas disadvantage ang may palong dahil lalo na kung uh, timbangan. So sa mga timbangan na mga competition, dapat wala talagang palong dahil additional na timbang yon ang palong, lalo na pag malaki na ang palong. So disadvantage yun. At saka mabigat sa kanilang, medyo mabigat ang kanilang ulo sa pag, pag medyo nagtagal ang kanilang mang, uh, laro. So medyo tumagal ang laro ng ating mga alaga sa kanilang uh, sinalihan na competition. So medyo disadvantage yun dahil uh, mabigat ang kanilang ulo. Mas advantage yun ang malinis talaga ang ulo dahil walang makakapitan. Pero kung pang broodstag lang or pang broodcock, mas maganda ang may palong dahil magandang tingnan at attractive sa mga inahin. Yan lang po ang ating masasabi sa mga bagay na yan. Uh, sana'y nagkaroon ito ng uh, kalinaw, uh, linaw sa inyong mga magiliw kong nakasubaybay ng episode na to. Ang mga bagay na yan ay wala pong katotohanan. Ba, ba, base po sa ating experience, wala pong katotohanan ang mga bagay na yan. Dahil matagal na tayong nakasubok mag-breed ng kahit may palong o walang palong, uh, puro pareho lang ang resulta. So hanggang dito na lang po tayo. Uh, salamat sa inyong panun- panunood sa ating uh, episode ngayon. Uh, sa mga bagong naligaw dito sa ating YouTube channel, uh, hihingi lang po tayo ng pag ng isang pagsusumamo na paki-like naman, paki-share at uh, paki-subscribe na rin para kung nagustuhan nyo ang episode natin or gusto nyo ng mga ganitong content. So uh, humihingi tayo ng isang sub- subscribe lang. Uh, mga wala namang bayad ang pag-subscribe mga kababayan. So free naman. So pwede nakikisuyo tayo, paki-subscribe naman at paki-like sa ating episode ngayon. Uh, maraming salamat po. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Uh, happy weekend po sa lahat.